Minsan lang ang mabuhay sa mundo. Kaya kung meron kang gustong gawin at gustong bilhin, gawin mo na. Kumain ka ng gusto mong pagkain. Bilhin mo lahat ng gusto mong bilhin. Makibanding ka with your family, with your friends. Enjoyin mo ang buhay na mayroon ka habang nakakakain ka pa. Dahil sa susunod na mga panahon, darating ang time na wala ka ng ganang kumain. Wala ka ng ganang makibanding with your family. Wala ka ng ganang kumain with your friends.
Thank you.
いらっしゃいませ。少々お待ちくださいませ。
Mag-travel ka, mamasyal ka, kasama ang pamilya mo, ang mga anak mo. Pumunta kayo sa gusto niyong puntahan na lugar. Pumunta kayo sa mga pinapangarap ng pamilya mo. Kasama ng iyong kaibigan, kamag-anak, mga anak. Mas magandang mag-iwan ka ng memories sa kanila. Magtanim ka ng magagandang alaala. Dahil darating ang panahon kapag ikaw ay matanda na at kapag ikaw ay mamamatay na, hindi mo naman madadala lahat yan. So ngayon pa lang, magtanim ka na, mag-ipon ka na ng magagandang alaala sa kanila. Dahil ang alaala na yan, habang buhay mong dadalhin, habang buhay nilang dadalhin, ang pera, pag ikaw ay namatay, maiiwan mo lang yan, hindi mo madadala yan. So wag mong santuhin ang pera, mas magandang santuhin mo ang pagmamahal ng Diyos, ng tao at ng kapwa mo. Tandaan mo, YOLO, you only live once. Okay ba, mga momshies? Thank you for listening. Bye-bye. Night-night.